Upang masiguro na walang manipulasyon at irregularidad sa mga proyekto ng pamahalaan, nakipagsanib-puwersa ang P N P sa Independent Commission for Infrastructure at Integrated Bar of the Philippines. Ayon kay P N P Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, magbibigay ng investigative at law enforcement support ang kanilang hanay upang makabuo ng matibay na kaso laban sa mga sangkot sa korupsyon at irregularidad sa mga proyekto ng imprastraktura. Dagdag pa niya, handa rin ang P N P na magbigay ng proteksyon sa mga testigo, resource persons at investigador kung kinakailangan. Giit ng P N P, kaisa sila sa misyon ng I C I na imbestigahan ang korupsyon at irregularidad sa pamahalaan, partikular na sa flood control programs na siya ring prioridad ng programa ng kanilang hanay. Nauna nang nakipagtulungan ang D P W H sa P N P alinsunod sa direktiba ng D I L G para masiguro ang kaligtasan ng kanilang mga opisyal tuwing magsasagawa ng inspeksyon sa mga flood control sites. Layo nitong maiwasan ang pagkaantala ng mga proyekto at matigil ang mga insidente kung saan idinedeklarang tapos at bayad na ang proyekto kahit hindi pa ito natatapos.